For today's video guys, mag try tayo maglalamove. First time natin maglalamove. Siyempre piliin lang natin yung alam nating biyahe. Kasi mahirap nang pumunta sa malayo. Ayun oh, pwede na to. Oh. Yan. Tapos swipe natin, start now. Try natin kung makakuha natin. seventy-eight bayad. Diyan lang sa Diliman, okay to. Ayan, nakuha natin. Okay, check. Yon, start. Ayan. Ayun, yun lang, matraffic. <laughs> Tara guys, puntahan natin. For today's video, subukan naman natin maglalamove. Road. Ha? Right. Sa ating cellphone. Destination is on left. Grabe. T G P. Uh, try na. Calling natin guys. Calling natin. Oy. Calling natin. Juster Jennifer. Okay. Tawagan natin.
Hello po.
Hello po, Lalamove po. Andito ako sa may T G P po.
T G P?
Apa.
Kuya, sa may tapat ng P S Bank.
P S Bank.
Oo, wait lang. Punta ko.
Sa likod ng sasakyan.
Ay, ito ma'am.
So, ayun kuya.
Apa, ako ma'am.
Sige, dalhin na lang dito.
Wow.
Wait lang.
Ah, sige pa, sige pa. Wait lang ako, ma'am. Ayan, nandun na yung ating ano, client. At uh, unang booking. Siyempre, yan. Na na na. Mm, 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 mm.
Kaya patingin ko na lang booking.
Sige pa.
Baka magkapalit.
Ah, sige pa.
Sasakyan ba yan?
<clears throat> Picturean ko lang, ma'am. Okay.
Anong pangalan kuya?
Jesse.
Jesse Alde?
Apa.
Pa-picture na lang po ng ano, booking. Send ko sa customer. Mas maganda kasi proof yun.
Yan, ma'am.
Yung mismong ano po. Pwede po i-send. Yan.
Ayan, ah, sige. Okay. Thank you, ma'am. Meron tayong ano. Alright. Let's do it. Okay. Diretso na tayo sa unang <clears throat> okay na tayo. Diliman. Diliman. Okay. Punta na tayo ang Diliman. Okay. Hindi natin susundin si Waze. Gagawa tayo ng sarili nating daan na
Dead east on
eh hindi para sa inyo itong mga itong video natin na to. Para to sa mga bago, guys. Tulad natin. Sa mga first timer na naglalamove, para sa kanya to. Panoorin nyo to guys hanggang dulo para ma makita ninyo kung paano tayo mag-pick up ng lalamove. No?
Merge onto El Calle.
Panoorin nyo hanggang dulo guys para yung mga first timer na maglalamove, ganito lang yon. Oh, dahil um, first timer ko lang din. At syempre bago ako sumabak sa paglalamove, no? Tulad yan, nakita mo wala tayong uh, lalamove bag, di ba? Oo. Kaya naman wala pa tayong ano, kaya puro lang tayo ano, ganito lang muna tayo. Marami naman ako natanong, no, na tinanong-tanongan mga Lalamove rider. Eh may mga tinuro sila sa atin. Kayo guys, kung ano, hindi kayo kontento doon sa sa video ko, pwede naman kayong manood sa ibang video. Marami namang video. Hindi lang itong video ko. Maraming video guys. Pwede rin kayo magtanong sa mga nakakaalam kung paano. No? Yan. Yan. Wala. No entry. Pero P U J tsaka P U J lang. P U J lang ang gawing kaliwa siya. On the left. Rich in tasty. Ayan. Dito na tayo guys. Tulak na lang natin yung motor natin. No? Ito ba yan? Akala ko just seventeen eh. Ah, ito pala. Okay. Sabi tama yung ayan na guys. Tama pala yun. Talaga.
Okay. Ito po. Kala ko dyan pa eh. Ibig sabihin seventy na rin to, ma'am. Ah, okay. Thank you. Ayan na guys. Confirm delivery. Ayan. Tama. Kasi tagal niya kasing lumabas eh. Unloading complete. Ah. Confirm. Completion. Check. Ayun oh. seventy-eight by paid by credit. Diba? Confirm bill. Check. Ayan. Confirm. Ayun na. Bill sent to customer. Siyempre, pag nandun tayo, yan, pagka give receive, give review, nasa iyo kung ilan ilalagay mo. Lagay natin five, siyempre. Okay na, yun. Pasok na yun sa ano natin. Ayun. Tapos balik ulit tayo guys. Pick up ulit tayo.